Magandang araw po sa inyo lahat. Ito ang inyong lingkod ay Freddie sa YouTube at Filipino sa America Vlog YouTube. Okay? Ulitin ko, at Filipino sa America Vlog YouTube. And if you haven't subscribed to my channel, please tap the red button below so you could be subscribed to my channel, and it's all free, guys. And also give me a big likes if you could afford to give me a big, big likes. I really appreciate it. And make some comment. Ang inyong comment ay pwedeng Filipino or in English. I prepared English, okay? At the same time, if you could share this video to your friends and family, family circle, and at the same time in your community or barangay, most especially there in the Philippines. And give me a big likes. Napakasimple lang po, no? Ngayon eh kapapanood ko lang na sa Cebu. Sa Cebu, meron ho nagrally doon yung bang People's Power. Marami-rami, mga sabi nila, by the hundreds, kung nakita ko eh, sabi nila 5,000 eh. Pero <laughs> kung bibilangin mo, by the hundreds lang, wala pang 100 eh. Ngayon, maingay lang sila. Ito ay parte, iba naman to sa grupo ng mga ano eh, na kay Duterte, hindi natin alam kung anong mangyayari. Ang kanilang pinaglalaban ay itong People's Initiative. Sabi nila, "No to charter change." Ayan ang nakalagay sa placard. "No to charter change." Ngayon, tanungin ko kaya ang mga tao, itong mga ito. Bakit kailangan natin i-amend ang Constitution? Amend lang, hindi change, ha? Amend lang on economic provision. Bakit? Baka hindi lang masagot. Kayo ba masasagot nyo? Bakit ba natin kailangan i-revise yung ating 1987 Constitution? Constitution na kinopya lang simula pa nung 1935. Imagine 1935. Eh, panahon na nga ngayon ng ano eh, ng what do you call this one? iPhone 15. At ang ating Wi-Fi ay 5G na, 5G generation na. Eh noon eh 4G, 2G, 1G. Eh ngayon 5G. And this year might be 6G or 7G.
Oh. So, hindi natin pwede ikumpara ang ating batas, ang ating constitution, kasi nahuhuli na tayo. At dito sa Amerika ay talagang pinapayagan yan. Pero dyan sa Constitution na nilikha pa noong 1935, na marami pang hindi nababago, ay dapat ng panahon na upang baguhin, upang tayo na lang ho kasi ang di nagbabago ng 60-40. 60% Filipino and 40% for foreign investment. Eh, sino ba naman ano, ang gusto mangapital ng ganon? Na gusto ko siyempre, pag maglalaga ko ng pera, sa akin na mismo. At ito ay nangyayari dito sa Amerika. Makikita nyo, dito 100% walang kasosyo ang mga negosyo rito sa Amerika. And they could also own the property. Unlike dyan sa Pilipinas, hindi po nagagawa yan. So, ito ay ginagawa upang to ease economic restriction. Yung kanyang restriction nga dyan sa economic ownership. Ngayon, ang ating mga lawmakers, ang gagawin niyan is to regulate the economic sectors that can be open for foreign investors. Kasi, palagay natin, oo, gagawa nga sila ng batas. Eh, against the Constitution naman. So, palagay nyo, magki-click? Yung iba dyan sa Pilipinas ay pinapayagan na yung katulad ng communication. In fact, in China nga, yung ano, yung pinakamaganda, yung example is yung national grid. Yung grid dyan sa Panay. Yan ay pag-aari na ng ano eh, ng China. China, government ng China. Pinayagan yan ng gobyerno. Pero hindi lahat pwede. Hindi pwedeng lahat. Yan ang ano. Dapat kasi, katulad niyan, pero pwedeng cancelin ng gobyerno yung National Grid Corporation or NGCP. Kasi nakokontrol nila ang ano eh, ang sistema eh. Oh, kung ayaw ko lang, galit sila sa Pilipinas, ba i-hold nila ang NGCP diyan sa Panay. Ngayon, yung 60-40 rule, eh, hindi na karapat dapat. Dito, pwedeng pumasok ang gobyerno pag nakita nilang ito pala ay may security threat sa isang bansa katulad ng Amerika. So, ang pag tinanggal na to at inamend na yung Constitution, all those direct foreign investment can own 100% and they could run the company.
Hindi na katulad ng diyan sa Pilipinas na merong mga Pilipinong executive na nag-o-oppose. Di ba? Hindi katulad nung, bawa, kung Korean firm, 100% Korean firm, they could do whatever they want because they want to make the company grow. They don't want to lose money. All right? Yeah. So, you know, importante kung bakit kailangan natin ng People's Initiative. Ito ba ipinaliwanag sa inyo ng mga kumukontra, lalo na yung mga pro-China? Pinaliwanag ba sa inyo? Kung hindi nyo naiintindihan, eh, kailangan sabihin nyo sa kanila, ipaliwanag nila. Naiintindihan ba nyo bakit kailangan i-amend yung Constitution? Gusto ba natin umasenso? Right now, umaasenso na tayo. Kaya lang, ang ating economy ay ang pag-asenso ay at a slower pace. Hindi fast pace. Kumbaga sa tumatakbo, ang takbo mo ay mga 10 kilometers per hour. But we want more speed, about 100 kilometers per hour. Ganun ang kailangan natin in order for us to achieve the goal that we meet an upper middle income country by the year or even next year, or at the most is 2027 before the termination or before ending the term of President Bongbong Marcos Jr. Sasabihin ko sa inyo, kunyari yung mga tumatanggi, may mga pera na yan eh. Eh kayo, tayo, mahirap. Napapaligiran natin sila mga mahihirap, yung mga mayayaman. Sila mayayaman, may threat tayo sa kanila. Pwede natin silang pagnakawan, di ba? Kaya kita mo, tataas ng mga pader nila at mga iron grill. Pero, pag tinanggal natin yan, papasok ang mga foreign investors, katulad dito sa Amerika. In some part or most part here in America, we don't need full security. Makikita nyo sa television, sa sine, in movie, makita nyo, pag sinuntok mo yung kalaban mo, tumatagos sa pader. <laughs> O nakakita ba kayo na merong grill yung bintana nila at merong ang matataas ang bakod? Meron ho niyan sa California. California. Kasi talaga naman sa California, eh, ang daming tao at kailangan ang security doon ay matindi. Kasi nandun ang pera eh, sa California.
Pero dito sa ibang parte ng Amerika, katulad dito ng Texas, wala. Walang ganon. Ano yan, eh, depende sa community. Kung meron threat, yan, ganyan. Makita mo talaga nakakatakot, parang gera. Pero dito, dahil kung speaking is general speaking, ang Amerika ay hindi masyadong maraming threat. Dahil ang mga bahay dito gawa lang sa mga kahoy at ang mga ano, karamihan ay salamin at walang bakuran kadalasan. Makikita nyo, pag gano'n ang itsura ng isang community, ang ibig sabihin payapa. Ang ibig sabihin, lahat ng tao, karamihan, ay may trabaho. Kasi dito, ang trabaho namin, dalawa, tatlo. Kung maliit ang sweldo mo, then you could do double job or even three jobs. Ganito ang buhay dito. Na minsan, kinikriticize nyo. Oo, mahirap ang trabaho namin, pero hindi kami hirap sa pera. Tumaas man ang presyo ng bilihin, kokonti ang nagrereklamo. Kasi pag nakita na ng gobyerno na walang namimili o walang nagpapagawa ng bahay, ibig sabihin may problema economy. Ang gagawin ng gobyerno, through social services, mamimigay yan ng pera. Ha? Mamimigay yan ng pera. Kasi bakit sila mamimigay ng pera sa mga citizen? That is coming from our taxes. Because once we receive that money, we're going to buy foods, we're going to buy merchandise, we're going to buy construction materials because we are going to build a house or improve or restoration. Ha? And yung owner na yon, yung mga owner ng mga facilities na yon o tindahan o stores, will refill those that was go for sale, right? And more, the government will earn revenue from that, derive from that. So bumabalik sa gobyerno o even mas mataas pa. Katulad nung nandun ako sa Chicago, nangyari doon ay nagkaroon ng parang recession. Ang ginawa ng mayor doon ay umutang ng pera sa federal and at the same time, ginawa nila, nagpagawa ng mga infrastructure. In a short term, gumanda ang economy. Yung economy nila na bumabagsak ay dalawa, tatlong beses o apat na beses na lumago ang economy nila.
Ganyan. Kaya yung sinasabi nyo na yung mga kritiko dyan, yung mga pro-China dyan, ayaw mamigay ng pera, ang parating inaano yung DSWD. Tsaka okay yung plebisito. Pag nagbigay ang pera ng 100 pesos, eh nagagalit. Dahil yung daw plebisito ay binabayaran. Wala hong relasyon yun. Hindi ho totoo yun. At kung ginagawa ng DSWD, eh nakakatulong sa ekonomiya. Bawat 100 pesos, eh 1 milyon yung 100 pesos na yun, bawat isa. Ano gagawin niya sa economy? Mami, hindi naman itatago yung perang yun eh. Gagastusin nila. May tindahan ka, naubos yung ano mo. Kasi yung community mo, puro nabigyan ng 100 pesos yun eh. Ang gagawin niya, bibili sa tindahan mo yan. So ano mangyayari sa tindahan mo? Maubos yung stock mo. So pupunta ka sa main supplier mo. At yung main supplier mo, magre-refill ng mga nawala na binili mo sa source company. Ngayon, pag nag-refill, magbabayad yan, magge-generate yan ng revenue sa gobyerno. Yung pinagkunan, ganun din. Ang tawag dyan ay, what we call this one? Parang ano, parang pyramid. You see pyramid? Pyramid? Ganyan. Kumikita ang bawat isa. At ang end result niyan, ang country ang nakikinabang. Kasi lahat sila nagbabayad ng tax. Nakuha nyo ba? Kaya importante itong ating economic restriction to be lifted. Make it 100%. And that is indeed in the 1987 Philippine Constitution. Kailangan lang i-amend. Pinangako naman ng ating Pangulo na walang extension sa mga nasa pwesto. Just amending the economic provision. Okay? Kasi pag yan ay umangat ang economy natin, we will have more funds. We will have more funds for our Medicare. We will have more funds to our infrastructure. We will have more funds to what? Education, which is badly needed right now. Okay? We will have more funds for to make our agriculture more advanced.
Kasi sinasabi niyong pinangako kasi ni Bongbong Marcos Jr., ang ating Pangulo, na gagawin niyang 20 pesos. That was, ang ibig sabihin nun, in English, eh, hindi naman direktamente na yun ang ibig niya sabihin. Ang ibig sabihin niya ay parang ano lang yan, index lang. Na yun lang magiging guide. Not actually magiging 20 pesos isang kilo. Eh, kawawa naman yung ating mga magsasaka. Paano, sino pa magtatanim ng palay kung gano'n ang magiging presyuhan? Eh, tumataas din yung bilihin ng fertilizer. Well, at yung mga organic fertilizer, eh, binibili na rin. At kawawa naman yung pagod nila. Ano sila? Sira? Magtatanim ka tapos wala, hindi ka naman pala kikita. Hindi ba? Oh, ganun din yan. Kayo, laborer, kung ba nagtatrabaho kayo, ha? Hinihingi nyo yung increase nyo. Ganon din yung mga magsasaka. Huwag yung pansarili ang intindihin nyo. Ang importante, halimbawa, hindi nagkasya yung pera nyo, eh, pwede kang maghanap ng ibang trabaho. Magdagdag ka ng trabaho mo. Maging masipag ka. At paminsan-minsan, if you still have fine time, you study, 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 study. That's the way how you can grow. Don't stay or don't make yourself idle. Don't waste your time. Don't waste your time, guys. Okay? So that's the only way that we are doing here in America. The 4.4 million Filipinos here in America are doing that. Two, three jobs on a daily basis. Maswerte ka na makakita ng isang job lang sa isang araw ang ginagawa ng isang US Filipino dito. Usually, most of them are doing two jobs at a time. Kaya nga, ang mga Pilipino dito is the biggest single US dollar remittances in there in the Philippines. Pinakamalaki kami pong kung magpadala, amounting approximately $13 billion per central bank data. Out of $37.5 billion, naka-scatter ho yan sa buong mundo ng mga Pilipino, including the overseas Filipino workers. And we consider ourselves also as overseas Filipino workers too. Kahit narito kami sa Amerika. Kaya sasabihin nyo, "Wala na kayo dyan, wala na kayong pakialam sa amin." Sino may sabi sa inyo? We are investing our money. We make sure that what we send dollars to the Philippines ay napupunta sa magandang paraan.
And we need to also share our ideas. And we need to also to share our skills so that you too, kasi hindi naman natutuhan to sa eskwelahan eh. You cannot learn it in school. You could only learn it through your experience, exposure. Okay? Okay. Again, I'll see you in my... Oh, yung mga magpupunta sa rally, no? Makinig na lang kayo. Tingnan nyo. Tingnan nyo kung ano gagawin ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kung siya ba ay magdadasal o magmumura lang. Okay? At tingnan rin nyo kung papunta rin si Pastor Apollo Quiboloy. Na sabi niya, may threat daw yung kanyang buhay. Tingnan natin. No? In a few hours, we will see the evidence that we are expecting from them. Okay? In God we trust, never hold your peace.